Magandang araw sa inyong lahat mga kaberks. Ito yung mga basurang mga lata na ibebenta natin mga kaberks. Anak mo yan anak ha. Marami-rami rin tong basura na to. Naipon din namin to ng ilang buwan, four months yata. At gusto ko rin i-train tong anak ko na matuto siya kung gaano ba kahalaga ang pera at saka yung maliliit na bagay ay pwede mo rin pagkakitaan. Actually, pag pupunta ka dito sa basurahan namin, marami mga lata doon eh. Dapat chinecheck ko yun araw-araw eh. Sayang. Si Angelo, dala niya yung basura mismo. Tatapon doon sa likod. Habang punta si Angelo doon sa basurahan, ako naman dito naman ako. Dahil ako naman ay magbebenta ng lata. Wow, ang ganda ng weather ngayon sa labas. Maaliwalas na maaliwalas mga kaberks. Tamang-tama sa pagbebenta natin ng mga bote. <laughs> So, syempre, kailangan natin magbenta ng lata. Sayang din yung pagbebentahan natin ito. Yung kikitain natin sa pag-ipon natin ng bote.
Hirapan kayo eh.
Ha?
Hirapan kayo dito ano para sa...
Oh. Oh, ah? Oh, ayan yung basura natin. Ah? <laughs> Oh. Oh, sayang yung lata muna.
Ito nga.
Benta rin natin yan ba? Sayang yan. <laughs> Ganun talaga, parang nagtitipid ka, kaberks. Okay, so kaberks, check muna natin kung saan yung pinakamalapit na bottle depot dito sa amin. Kasi first time ko na magbebenta dito malapit sa bahay. Bottle Depot near me. Okay. Closes five thirty. So saan yung pinakamalapit sa atin? Bottle Depot, Chinook Bottle Depot. Yun ang pinakamalapit.
Yeah, meron.
So doon tayo sa Chinook Bottle Depot mga kaberks. Sayang din, pambili rin natin ng Jollibee? No, gasolina. Pambibili rin natin ng gasolina, anak. Alam mo na, lagi kitang hinahatid sa ano. Hinahatid sa work. Actually, gusto ko magpunta ng Vancouver. Magda-drive lang.
Hmm?
Oo, sasama ko si Wusong. So pagkatapos nito, pag nalaman na natin yung address ng Bottle Depot, di natin kailangan mag, ano, mag-map next time. Kasi ito naman lagi yung dinadaanan namin ni Angelo pag hinatid ko siya sa work.
Correct.
Tapos kailangan dito maingat ka mag-drive kasi tong area na to, usually nga marami mga pulis na check yung takbo mo.
Ay, ayun, may pulis oh.
Kailangan fifty ka lang dito lagi. Kagaya nga niyan, ayan, natikitan si kuya, si ate. Hindi mo kasi alam kung kagaya nung ghost car ang tawag doon. Ghost car yung uh, police car, pero uh, hindi mo mahalatang police car. Ay, diretso pala tayo na. O
Yes, diretso siya. Ah.
kaliwa, no?
Hindi, diretso tas ayan, sa kanila liwaan niya.
So malapit tayo sa Chinook Mall, sa Chinook Train Station, sa Value Village. Magkakatabi yung mga yun eh, magkakaharap.
At mabuti na lang malapit tayo doon.
Oo, buti yung bahay namin malapit lang doon. So kung pwede kang maglakad na lang papunta ng Chinook Mall, pwede ma-exercise ka, no nak?
Mm-hmm. ten to fifteen minutes.
ten to fifteen minutes.
Kapag nagmamadali ako, ten minutes.
Oo.
Pero pag chill na lakad lang, fifteen minutes.
Lakad lang, fifteen minutes lang.
Yeah. May enjoy mo lang yung mga sites. Chinook Station.
Chinook Station lang.
Hmm, diretso na.
So dito tayo, pero di ko alam kung saan. Ayun, Bottle Depot. Okay, so mga kaberks, alam na this. Dito pala yung punta natin. Bottle Depot open. So pasok tayo dito, magpa-park tayo para dito tayo magbenta ng ating mga kalakal. Customer parking only. Tapos may mga ano pa sila, push carts. So ang gawin natin, lagyan natin sa push carts.
Tayo lang ata. Tayo lang ata magbebenta.
Oo. Tayo lang yung nangungulik ng mga bote eh. So tara mga kaberks, phone mo anak. Hey, how are you my friend? No one, nobody?
Can I help you?
Yeah, of course. Thank you. Yeah, that's it. Just two.
Ang bait nila, no? Sila pa yung kumuha ng mga bote na ibebenta natin mula sa sasakyan. Dadalhin nila doon sa table kung saan pwedeng bilangin yung mga bote na yan.
Hello. How are you?
Malaki yung sahod ng mga nagtatrabaho dito eh. Tanong ko nga kung meron pang hiring dito, makapag-apply nga.
You're not hiring here? You're not hiring here? No?
So wala pa raw hiring mga kaberks. Di bale, next time.
Oh, you cannot use that? Oh, okay.
Galing nung machine nila oh, talagang tagabilang ng bote. Sinesegregate niya kung ano yung kulay, kung ano yung size. Pati yata brand na sesegregate niya, no? Nababasa niya, ang galing. Tapos yung mga hindi pwede, tinatapon niya. Hinahagis niya dun sa ibang lalagayan. Galing. Tapos yung babae dito, wala, hagis lang siya ng hagis, hindi na niya binibilang yun. Ganun lang, walis-walis lang siya. Sisiw! Kaya kong gawin yung trabaho na yan, makapag-apply nga dito. <laughs>
Oh, okay. Thank you.
Dumating lang tayo.
<laughs> So ngayon, i-scan natin itong barcode dito. fifteen dollars. fifteen dollars. Wow. fifteen dollars. Oh, mga kaberks, kinita natin sa bote. fifteen dollars and ninety cents. So magkano to? Uh, eight hundred pesos. eight hundred fifty pesos. eight hundred fifty pesos mga kaberks. Para doon sa dalawang bag ng lata. Diba? Not bad. Pang ano na rin natin, pang gasolina na rin natin to, sayang din.
Yeah.
Diba? fifteen dollars para sa ating pagbobote for today.
Ayan. Uh, thumbnail sa likod ng bottle depot.
Saan ka pa? Oh.
Ayan, one, two. Okay.
O paano mga kaberks, hanggang dito na lang. Mag-iipon pa ulit tayo ng maraming lata para pagkakitaan natin. Sayang din, no? Di ba, Nak?
Mm-hmm. Yes.
O, tara na. Oh, yeah. Kalain mo, kikita ka ng ganito kalaking ano. So paano mga kaberks? Hanggang dito na lang at uh, salamat sa suporta ng aking anak at uh, siya yung aking uh, video camera for today. At uh, ihatid ko naman siya ngayon sa kanyang pupuntahan kasi may pupuntahan siya, may lakad siya.
Lakad.
So it's my turn naman. <laughs> Ako naman tutulong sa kanya. Tama ba, nak?
Yes.
Okay. So saan punta natin? Doon sa mga kaibigan mo.
Sa north, yes.
Pupunta kami sa mga kaibigan niya.
Doon tayo sa north.
Tingnan nyo, no, no, no. Mga kaberks, oh. Ang pogi, pakis nga. Pakis, pakis, pakis. <laughs> Ayaw, ayaw. Binata na kasi. <laughs> Binata na. <laughs> Dapat kikis mo rin si Papa mo, nak. Okay.
Okay na yan.
Okay, tama mga kaberks, no? Pagka yun. Nung unang dating niya, kinikiss ako niyan. Ngayon, hindi na ako kinikiss niyan. Nahihiya na. Ay, nako. Mga kabataan talaga ngayon. So, paano mga kaberks? Hanggang dito na lang. Chris Kusinero at Angelo ang inyong
At Angelo, kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada, at Kaberks!
Kaberks! Bye-bye!
So mga ka-Berks, nandito tayo ngayon sa university or sa school. At ihatid natin si Angelo. Ano nak? At meron siyang gagawin dito sa school. Dito siya mag-aaral. You know, ipahapyaw lang para sa inyong lahat. Di ba nak?
Yes, swap lang.
O, sige na. Baba na.
Thank you.
O, sige.
Lahat.
O, tawagan mo ako ha. Okay, walang naiwan. Cellphone mo.
Okay na.
Okay, love you nak.
Love you too.
Bye-bye. Hmm, mga ka-Berks, eh anak ko sa school. <laughs> Asikasuhin niya na lahat yung mga dapat niya asikasuhin eh. Oh. Yan. Nakakatawa no, I am so very proud kasi sa kabila ng lahat, sa lahat ng mga sacrifices namin mag-ama, unti-unti, one step at a time, lagi ko sinasabi sa kanya yon. Darating din tayo dyan. Si Lord na bahala. Nasa atin ang gawa, nasa Diyos ang awa. Yeah, and that's true. Yun. So, I am really, really proud of my son. Ang importante sa akin ngayon ay yung marating niya yung mga gusto niya marating kahit unti-unti. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kaya lagi ako nakasmile, lagi ako masaya dahil sa mga uh, inspiring words niyo para sa aming mag-ama, sa mga mga good comments niyo, sa mga prayers niyo. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you very much. O sige na, uh, clip lang to nung video natin. At maraming maraming salamat po. Thank you. Bye-bye.